Nung una talaga hindi ko talaga siya gusto.
Ilang anak ba gusto mo?
Sampu.
Sampu? Alam mo, kahit off-cam tayo, talagang kinikilig ako.
Nakakainis nga pagka gano'n, minsan iniisip ko bakit ganito ako.
Kadakdak, um, nandito ako ngayon sa bahay ni Dindo. So ngayon, eh magtatanong tayo sa kanya ng hindi niya alam na may camera pala. So gagawa natin ng paraan kung paano ko maitatago yung camera. Siyempre, tatalikod ko siya. Ito, tulad nito, nakatalikod to ngayon. Ngayon, hindi niya malalaman na meron tayong mga itatanong sa kanya. Tignan natin kung ano yung magiging sagot niya. Okay? Tara na, let's go! Ah! Oh, lamig! Nilalamig ako! Oh. Ay.
Kain ka na kuya.
Mamaya na, hindi pa ako nagugutom eh. Ah, ano, kamusta?
Okey lang.
Ready ka na ba?
So ano, saan ba?
Sa ano?
Oo, oo.
Sa debo ni Analing, oo.
Ready na ako, ready na yung pantalon ko.
Tsaka nak... Sarap. Tsaka nakita ko nga, ready ready ka na, oh. Ang ganda ng susuotin mo.
Hmm, from Balayang Batangas na kuya.
Kakaiba. Grabe. Solid, no?
Pinaghandaan.
Siyempre, makikita mo si Analing, napakaganda mamaya. <laughs> Oh my God!
Hmm, eh, ano nga, eh, hindi hindi nga ako nagse-search baka kasi may may my day.
Oh. Wag muna.
Tapos 'pag gusto ko biglaang kita.
I-surprise mo si Analing.
Oo, eh, minsan makukulit ang fans nag-i-screenshot agad tapos pino-post.
Mm. Mabilisan.
Tapos makikita ko 'pag nag-i-scroll.
Oo. Teka. So, siyempre, ito na yung inaabangan ng lahat eh.
Oo nga, eh, kung papayag siya magpaligaw sa'kin.
Yung big yes, di ba?
Oo.
O M G. Pero ano sa tingin mo, Dins?
Papayag yun.
Papayag yun?
Oo, kasi nararamdaman ko gusto naman niya ako.
Namimiss mo na ba siya?
Aba siyempre naman kuya, Diyos ko, nung sixteen nga ba yun, sixteen nga ba yun?
Oh.
Hindi eleven.
Oo. Oh.
Oo, eleven, eleven nung dapat pupunta ako.
Mm.
Kaso may meeting nga sila dun, biglaan.
Hmm. Sabagay.
Hmm, galing oo, galing ako nung may galing akong Batangas noon nagbiyahe ako.
Na-busy ka rin eh. Na-busy ka rin talaga. Mm.
Eh, akala ko magkikita kami, hindi. Kaya ayun ngayon, susulitin ngayon.
Yeah.
Pero may pasok kasi ako bukas, basta uuwi ako mga ano, pwede magtatagal naman ako, kailangan kong pumasok tapos after ng pasok ko meron naman akong event na pupuntahan din.
Hmm. Hmm. Mm.
Oo.
Anong unang gagawin mo sa kanya kapag nagkita kayo mamaya?
Hindi ko nga alam, eh.
<laughs> Grabe.
Hindi ko alam, grabe nga, eh. Wala magkakahiyaan ulit kami niyan.
Oh?
Oo.
Ganun ba kayo pag kunwari matagal kayo hindi nagkikita?
Mm, 'pag minsan may ano, eh, kung di namin alam kung sino unang mag-aano, anong tawag dun, mag oo, magmo-move.
Magmo-move.
First move.
Pero once na nag-move na, ano nang nangyayari?
Hmm?
Ano nangyayari na may nag, kunwari ikaw nag-move, unang nag-move, ano nang mangyayari niyan?
Oo. Ano, hindi pa niya ako unang papans- papansinin, maghihiyaan pa rin.
Mm. Hiyaan pa rin. And then after that?
Mm. After nyan
Yung lambingan ng malupit?
halimbawa, ngumiti na isa napatawa mo na, yan dire-diretso na yan, oo.
O M G. Oo. Diretso na. Grabe, kinakabahan ako para sa'yo mamaya kasi ang tagal mong nawala. Kay Analing.
Kuya ako 'to, si Dindo 'to. Kaya kayang-kaya ko na yan.
Siyempre. O M G.
At 'pag oras na mangyari yun, eh, di happy ang lahat.
Oh yeah. Siyempre, proud to be.
Mm.
Lindo, sa alam. Oh my God. Mukhang matutuloy na nga ang mga prediction ng mga tao.
Mm. Saka magiging kami niyan, makakapagbuo kami ng pamilya niyan.
Oo, sarap sa pakiramdam na kapag ganun, ano.
Mm.
Kung sakali man din magbubuo kayo ng family, saan mo gustong tumira kayong dalawa?
Hmm. Siyempre pag-iisipan namin yung ano, yung tawag nito, kung saan kami papatayo ng sarili naming bahay.
Yes, ang sarap sa pakiramdam nun.
Alam mo 'pag mag-jowa pa lang kami, ah, kila kuya kila kila kuya muna siya kasi mag-jowa pa lang naman kami, pero 'pag kasal na kami, siyempre kasal na kami, pareho oo, pareho kaming magdedesisyon na sa aming buhay.
Mm. Pag kinuha mo na yung kamay niya. Mm.
Yun, kailangan magkasama na kaming dalawa. Kasi bubuo na kami ng pamilya, eh.
Sarap. Ilang anak ba gusto mo?
Sampu.
Sampu? Grabe, ano taon-taon?
Dati nga sabi ko tatlo lang, dalawa, pero ngayon sampu.
<chuckles> Sampu na.
Oo.
Grabe naman, pero seryoso yun, ah, sampu talaga, ah.
Oo, kuya.
Ito walang camera 'to, wala tayong camera dito.
Mm.
Ganun talaga, sampu.
Sampu talaga kuya.
Grabe.
Oo, eh, ganun talaga ang gusto kong mangyari, eh, siyempre.
Bubuo ka ng isang team ng basketball.
Tsaka 'pag oras na ano, siyempre kumbaga parang ay mangyayari yan 'pag siguro goods na lahat, lahat, eh, meron ng ano, stable na, oo.
Sabagay, yung stable na, financial freedom na kayo, 'di ba?
Pero hang 'pag kung kami magkasama ni Analing hindi ko siya pababayaan.
Oo, tsaka yu-
Sadyang ano, kahit ako lang ang magtrabaho, pero sadyang yayaman kaming dalawa.
mamahalin mo siya ng buong-buo.
Hindi, oo naman.
Yung walang halong pag-imbot.
Mm.
Sarap. O M G. Bagay, tama yan. Mag, mag-plan muna kayo bago kayo mag-boom ng gusto mong sampung anak.
Mm. Ay!
Mas maganda.
Oo.
Ano, may buaya?
Mm, may buhay mo.
Hmm, edited.
Yung edited lang. Sa una nakakagulat eh.
Mm. Mm.
Eh di maganda yun pala.
Mm. Tsaka ano, eh, eh, sino ba naman kuya, siyempre hindi mo naman akalain nag-collab lang kami nung una tapos hanggang sa naging totohanan na.
Hmm. Mm.
Yung gano'n, pero wala akong pinakita na hindi maganda, lahat talaga yun para sa kanya.
Purity. Mm.
Mm, kaya sabi ko nga kung kung manloloko naman akong tao ba't ko gagawin yun, may kapatid din akong babae.
Tama.
'Di ba?
Yes, tama ka diyan.
Mm.
Pero sa ngayon talaga, wala nang ibang pumipintig sa puso mo kundi si Annalyn lang talaga.
Oo naman.
Sarap.
Mm.
Rap be, 'di ba?
Sobra.
Mm, rap be. <clears throat> Is ire-rate mo, ilang percent mong namimiss si Annalyn ngayon?
Hmm?
Ilang percent mo na namimiss si Annalyn ngayon?
Sa ngayon?
Mm.
Sa ngayon na hindi pa kami, sixty. O sabihin mo natin fifty fifty kasi hindi pa kami.
sixty. Mm.
Pero 'pag naging kami na niyan, sixty. Tapos 'pag kami mag-asawa na siyempre kailangan ibigay mo na yung one hundred percent.
Mm.
Kasi, eh, ano, eh, nagtiwala siya sa'kin, oh, magtitiwala din ako sa kanya, tiwala kami sa isa't isa, o yung gano'n.
Mm.
Parang ibibigay mo yung one hundred percent gaya ng pagsumpa niyo sa altar, sagrado ang kasal, oh, kaya kailangan magpakatotoo ka.
Tama. Tama naman, tama. <clears throat> Saan mo siya gustong pakasalan, sa West o sa simbahan?
Kailangan sa simbahan din.
Hmm.
Sa simbahan namin sa Balayan pwede. Pero sa oo, sabi ko nga ay sa beach, sabi ko gano'n, pero iba pa rin talaga 'pag simbahan.
Masarap 'no?
Oo.
Ta tama ka diyan. Pero mas maganda din kung dalawa mo dalawa mo siya pakakasalan, simbahan tsaka West.
Pwede ba yun?
Oo naman. Pwede kayo sa West kasi mas legal ang West kaysa sa simbahan.
Oh, sige. Yung mahirap i-divorce.
Yeah.
Oo, kasi ayoko naman hindi ko iniisip ha, pero ayokong mangyari yung mga divorce-divorce.
Mm.
Gusto ko ma ano na 'to, kasi hindi ko na yan pakakawalan.
O M G. Ang nyarap, 'di ba? 'Pag gano'n.
Mm.
Napakaswerte ni Annalyn kasi bibihira ka lang magmahal talaga ng puro.
Mm.
Pero siya pa ang tinamaan ng pagmamahal mo.
Mm.
Grabe, iba ang Dindo talaga.
Ay hindi ko naman nung una talaga hindi ko talaga siya gusto, sinabi ko naman sa kanya.
Mm. Mm.
Eh, hindi mo masasabi talaga pala ang tadhana.
Mm. Sabagay, may point ka dun.
Mm.
O siya sige, basta mamaya good luck sa'yo.
Mm.
Sana makamit mo na ang malaking oo.
Mm.
Na maliligaw ka na sa kanya.
Mm.
Okey. And sana maging masaya ka mamaya.
Mm, siyempre naman.
Ibigay mo ang best mo.
Kahit wala akong tulog kuya, pupunta talaga ako doon at kasi nangako ako, eh.
Oo, puyat tayo eh, 'di ba?
Oo, nangako ako kailangan tuparin ko yun.
Mm.
Sige.
May isa akong salita.
Siyempre, isasayaw mo siya mamaya. Baka naman hindi ka na magpasayaw ng iba.
Oo naman. Ay siya, bahala na mamaya. 'Pag mga kaibigan naman, papayag ako.
<laughs> Okay lang. Oo. Baka mamaya isang buong eighteen roses, ikaw na sumayaw, ah.
Ako na lang, kaya ko mapagod para sa kanya.
Oh, shit. Alam mo, kahit off-cam tayo, talagang kinikilig ako.
Nakakainis nga pagka gano'n, minsan iniisip ko bakit ganito ako. Kinikilig ako kahit ako lang mag-isa kuya.
Oo. Oh?
Oo.
Kilala na, ang hilig mo pa man din mag-scroll ng mga edited dyan ng mga reels-reels nila, no?
Oo. Kasi gusto ko kasi kuya nababasa yung mga ano, mga message-message, oo.
Sweet messages, no? Grabe yung mga sponsors, mga supporters, mga nagmamahal sa Lindo.
Mm.
Kakaiba.
Mm.
O siya, basta, galingan mo na lang mamaya. Good luck.
Sige kuya, oo.
Ha? Okay.
Salamat kuya, kain ka na.
Kain na ako. Sige, sige.
Sige.